Welcome pong muli sa aking munting channel, KwentongSikat T V. Sa video na ito ay aking ibabahagi ang mga artistang lalaki na umabot na sa edad na senior citizens. Halina at ating alamin ang kanilang mga edad. Tito Sotto, o Vicente Costello Sotto the third ay nagsimula bilang entertainer ng band group na V S T and Company noong nineteen sixties. Kalaunan ay pinasok niya rin ang mundo ng showbiz sa paggawa ng mga comedy films at pag-host ng noontime show na Eat Bulaga. Pinasok niya rin ang mundo ng politika at nahalal na senador at nagserbisyo ng apat na termino. Siya ngayon ay seventy-five years old. Albert Martinez o Alberto Pineda Martinez ay nagsimula sa teleserye ng Annalisa sa G M A Network noong nineteen eighty. Siya ay nakagawa ng maraming proyekto sa pelikula man at telebisyon at nakatanggap ng maraming parangal dahil sa angking galing sa pag-arte, tinagurian din siyang King of Philippine Teleseries. Sa ngayon siya ay sixty-two years old. Cesar Montano, o Cesar de Montaño Manhilot ay nagsimula sa show business as commercial model. Siya ay nagsimulang gumawa ng mga pelikula noong nineteen eighty-two at nakatanggap ng maraming parangal. Siya ngayon ay sixty-one years old. Jinggoy Estrada, o kilala bilang Jose Pimentel Ejercito Junior ay nagsimulang gumawa ng pelikula noong nineteen eighty-five. Noong nineteen ninety-two ay pinasok naman niya ang mundo ng politika at nanalo bilang mayor ng San Juan. Siya ngayon ay sixty-one years old at nagsisilbi bilang isang senador. Joey De Leon o Jose Maria Ramos De Leon Junior ay nagsimula sa showbiz noong nineteen sixties bilang radio disc jockey at announcer. Pinasok naman niya ang pagiging T V host noong nineteen seventy-five at paggawa ng pelikula noong nineteen seventy-nine, at sa parehong taon noong nineteen seventy-nine ay sinimulang mag-host ng isang matagumpay na noontime show na Eat Bulaga kasama si Tito and Vic Sotto. Siya ngayon ay seventy-seven years old. Christopher De Leon o Christopher Strauss De Leon ay nagsimula sa pag-aartista noong nineteen seventy-four at naging isa sa pinakamahusay na aktor sa larangan ng drama. Siya ngayon ay sixty-seven years old. Phillip Salvador o Felipe Reyes Salvador ay nagsimulang gumawa ng pelikula noong nineteen seventy-one. Nakagawa siya ng maraming proyekto at karamihan ay mga action movies na naghatid sa kanya ng katanyagan. Siya ngayon ay seventy years old. Marvic Valentin Costello, Vic Sotto, ay nagsimula sa show business sa pagiging entertainer noong nineteen seventies bilang miyembro ng disco band na V S T and Company. Kalaunan ay pinasok niya ang paggawa ng pelikula at naging veteranong komedyante. Pinasok niya rin ang pag-host ng matagumpay na noontime show na Eat Bulaga. Siya ngayon ay sixty-nine years old. Eddie Gutierrez o George Eduardo Piquet Gutierrez ay ipinakilala sa pelikulang Handsome noong nineteen fifty-nine, at isang dating matinee idol. Siya ngayon ay eighty-two years old.
Freddie Webb ay nagsimulang makilala nang mag-host siya noong nineteen seventy-two, ngunit siya ay nakilala ng lubos sa pagganap niya bilang Jimmy Capistrano sa T V sitcom na Chicks to Chicks sa I B C thirteen noong nineteen seventy-nine, siya ngayon ay eighty-one years old. Daniel Fernando o Cesar Fernando Ramirez sa totoong pangalan ay nagsimula sa pag-aartista noong nineteen eighty-five at naging kontrobersyal sa pagganap sa una niyang pelikula na Scorpio Nights. Siya ay pumasok din sa mundo ng politika bago mag-artista at naging matagumpay. Siya ngayon ay sixty-one years old at nagsisilbing gobernador ng Bulacan sa kasalukuyan. Bembol Roco o Rafael Aranda Roco Junior ay nagsimula sa paggawa ng pelikula noong nineteen seventy nang siya ay teenager pa lamang sa edad na seventeen years old. Siya ay naging magaling na aktor na nakatanggap ng maraming parangal sa kategoryang Best Actors. Siya ngayon ay seventy years old. Jimmy Santos, o Jaime Santos ay nagsimulang nakilala bilang magaling na basketball player at nagsimulang gumawa ng mga supporting role sa pelikula noong nineteen seventy. Siya ay naging tanyag sa paggawa ng mga comedy films, napasali sa mga comedy T V sitcoms at pag-host ng Eat Bulaga. Sa ngayon siya ay seventy-two years old at isa na ring vlogger. King Gutierrez ay nagsimulang gumawa ng mga pelikula noong unang bahagi ng eighties, paboritong kontrabida ng mga action stars at siya isa ring magaling na politiko. Siya ngayon ay sixty-eight years old. Lito Lapid ay nagsimula muna bilang stuntman sa industriya ng pelikula at kalaunan ay naging matagumpay na action star. Pinasok niya rin ang buhay politika noong nineteen ninety-two. Siya ay pamangkin ni Jess Lapid at pinsan ni Jess Lapid Junior Siya ngayon ay sixty-eight years old. Dindo Arroyo, o Conrado Manuel Macolino Ambrosio the Second sa tunay niyang pangalan, ay unang nadiskubre ni Phillip Salvador at naging napakagaling na kontrabidang artista. Nakagawa siya ng mahigit isang daang pelikula sa buong karera niya. Siya ngayon ay sixty-three years old. Joseph Estrada o mas kilala bilang Erap sa Philippine entertainment industry, ay nagsimula sa kanyang acting career noong nineteen sixties at pinasok naman niya ang politika noong nineteen sixty-seven. Siya ngayon ay eighty-six years old. Ronnie Zabala Lazaro, siya ay magaling na aktor at director na nagsimula sa mga palabas sa teatro at kalaunan ay pinasok ang paggawa ng mga pelikula gayon din ang mga palabas sa telebisyon. Siya ngayon ay seventy-three years old. Dennis Padilla o Dennis Esteban Dominguez Valdivia, ay nagsimulang mag-artista noong nineteen sixty-nine nang siya ay seven years old pa lamang at naging veteranong komedyante, T V host at politician. Anak siya ng yumaong veteranong aktor na si Dencio Padilla. Siya ngayon ay sixty-two years old.
Dante Rivero o Luis Ito Ramos Mayor, ay nagsimula sa showbiz bilang isang child actor at ginawa ang kanyang unang pelikula na Daigdig ng Mga Api, noong nineteen fifty-five. Siya ngayon ay seventy-seven years old at hanggang sa kasalukuyan ay aktibo pa rin sa kanyang propesyon. Ruel Vernal o Norberto Paranada Venancio, ay nagsimulang gumawa ng pelikula noong nineteen seventy-one at kalaunan ay naging magaling na aktor sa larangan ng pagiging kontrabida sa pelikula. Siya ngayon ay seventy-seven years old at kasalukuyang naninirahan sa Florida, U S A. Leo Martinez ay nagsimula sa teatro noong nineteen fifty-eight, na gumanap na Japanese schoolgirl sa Mikado. Kalaunan ay pinasok niya ang mundo ng showbiz at gumawa ng pangalan sa larangan ng komedya. Siya ngayon ay seventy-four years old at aktibo pa rin sa kanyang karera sa kasalukuyan. Julio Diaz o Mariano Calongui de Leon ay multi-awarded na aktor. Ay nagsimula noong nineteen eighty-four sa paggawa ng mga pelikula at hanggang sa kasalukuyan ay aktibo pa rin. Siya ngayon ay sixty-five years old. Rez Cortez o Rey Septimo Cortez ay nagsimula sa pag-aartista noong nineteen seventy-four, nang ipakilala siya sa pelikulang Sindak at Lagim, at kalaunan ay gumanap sa mga pelikula na karamihan ay bilang kontrabida. Siya ngayon ay sixty-eight years old. Rene Imperial o Renato Chua ay nagsimula sa paggawa ng mga pelikula noong huling bahagi ng seventies. Siya ay kilala bilang isang magaling na action star at nakagawa ng halos apatnapung pelikula sa buong karera niya. Sa kasalukuyan siya ay seventy-four years old. Roi Vinzon o Mark Angelo David Vinzon ay nagsimulang mag-artista noong nineteen seventy-nine at nakagawa ng mahigit isang daan na proyekto sa pelikula at telebisyon. Siya ay kilala bilang isang magaling na action star. Sa kasalukuyan siya ay seventy years old. Dennis Roldan o Mitchell Yap Gumabao Senior ay kilalang basketball player ng Trinity College bago siya pumasok sa pagiging artista noong nineteen seventy-nine. Pinasok niya rin ang mundo ng politika at nanalong Quezon City Councilor noong nineteen eighty-eight, at naging congressman from nineteen ninety-two hanggang nineteen ninety-five. Siya ngayon ay sixty-seven years old. Willie Revillame o Wilfredo Buendia Revillame, ay nagsimula bilang host ng noontime variety program ng G M A Network na Lunch Date noong huling bahagi ng nineteen eighties at kasama si Randy Santiago. Nang maglaon, nagsimula siyang lumabas sa iba't ibang mga pelikula, na gumaganap ng sidekick sa mga bida. Siya ngayon ay sixty-three years old.
Zandro Zamora ay isang veterano at napakagaling na kontrabida sa pelikula na nakagawa ng mahigit dalawandaang proyekto sa buong karera niya. Siya ngayon ay seventy-two years old. Jeric Raval o Ricardo Buensuceso ay sumikat noong dekada nineties bilang isa sa pinakamalaking action star noong panahon na iyon na lumabas sa mahigit sa limampung pelikula. Sa kasalukuyan siya ay sixty-three years old. Joey Marquez o Artemio Perez Marquez Junior ay dating basketball player bago pinasok ang showbiz. Siya rin ay dating politiko na nagsilbing mayor at vice mayor sa lungsod ng Parañaque sa loob ng labindalawang taon. Hanggang sa kasalukuyan siya ay aktibo pa rin sa kanyang propesyon sa edad na sixty-six years old. Eddie Mesa o Eduardo de Mesa Eigenmann ay nadiskubre ng talent agents dahil sa husay niyang kumanta, at tinagurian din siyang Elvis Presley of the Philippines ng kanyang kapanahunan. Siya ay ama nila Cherie Gil, Mark Hill at Michael de Mesa. Siya ngayon ay eighty-four years old. Randy Santiago o Randy Gerard Legaspi Santiago ay aktibo sa musika bago niya pasukin ang mundo ng showbiz noong nineteen eighty-eight. Ang una niyang pelikula ay Teroy at Terry na kasama si Maricel Soriano. Siya ngayon ay sixty-three years old. Val Iglesia ay isang sikat na kontrabida, stuntman at routine fight instructor sa pelikula noong dekada otsenta. Siya ngayon ay seventy-four years old. Tomas Tommy Rosales Abuel Junior ay isang abogado sa propesyon at pinasok din ang pagiging artista na nagsimula noong seventies. Siya din ay magaling na stage actor sa teatro na nakatanggap ng mga parangal sa kanyang husay sa pag-arte. Siya ngayon ay eighty-one years old. Pen Medina o Crispin Parungao Medina Senior ay nagsimula sa pag-arte sa teatro noong kanyang kabataan. At noong nineteen eighty ay pinasok niya ang paggawa ng mga pelikula at sa kanyang taglay na husay sa pag-arte ay nakatanggap siya ng maraming parangal. Siya ay seventy-three years old sa kasalukuyan. Eduardo Luis Barrios Manzano o Edu Manzano ay isang magaling na aktor at T V host. Siya din ay dating politiko na nagserbisyo bilang Vice Mayor ng Makati ng tatlong taon, mula nineteen ninety-eight hanggang two thousand one, sa kasalukuyan siya ay aktibo pa rin sa edad na sixty-eight years old. Dan Alvaro, o Rolando Galura sa tunay niyang pangalan, ay nagsimulang mag-artista noong nineteen eighties bilang character actor, at nagsimulang ipakilala bilang action star noong nineteen eighty-six, siya ngayon ay seventy-three years old.